Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest from Maestra Ganda Channel, a failure o Zumatider. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw ni biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages sa ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Angel Spirit, God bless, give me information. Ano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, there's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo na mag-decision dito. Bakit? Dahil napapalibutan ka ng toxic and negativities, no? Maraming mga nega, evil eye sa paligid mo. Kailangan mo mag-desisyon. Umalis ka na dyan. No, kumawala ka na dyan. No, nahihirapan kang magdesisyon. Bakit? And there's a star card, healing and recovery. Unti-unti ka na raw makaka-recover sa lahat ng bagay na pinagdadaanan mo at may mga bagay na magtutupad sa pangarap mo. No, may pag-asang muling makabangon, may pag-asang muling makalaya. There's a Ten of Wands, something burden. No, some of you punong-puno na responsibilidad at obligasyon na maaaring ang pasan-pasan mo, no, ngayon. And of course, there's a Ace of Wands. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, idea, na magdadala sa'yo ng mga bagong opportunities. No, let's see, what is additional messages? Represent, guys, with the Fool card. Now, there's something a leap of faith, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, susubukin ka dito ng ating Poong Maykapal, no? Kumbaga, titignan ko hanggang saan katatagan ng iyong paniniwala. And there's something in new beginning coming in for you. What is the Two of Swords? There's the Hangman, no? Kumbaga, kailangan mo mag-decision dito dahil hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw dyan. Walang mangyayari dyan sa position, sa situations mo kung hindi mo babaguhin yung pananaw o yung mga nakasanayan mo o yung nakaugalian mo o yung ginagawa mo, no? Kung paulit at paulit, ulit-ulit yung senaryo na ganyan, walang mangyayari, no? Kailangan mong palayain yung sarili mo mula dyan sa situation na yan. There's the Hermit card, spiritual enlightenment, the answer you need this year. No, masasagot na ang mga katanungan mo. No, kung bakit Maraming naiinggit sa'yo, kung bakit maraming taong sumisira sa'yo, no? Bakit? Malalaman mo na yan, no? At kumbaga ngayon maliliwanagan ka na na marami talagang negative dyan sa paligid mo, no? Hindi lang siya negative and toxic talaga siya. What is the Star card? Represent, guys, with the Eight of Wands. So there's a past communication, past moment na magkakaroon talaga ng changes and development na may pag-asa na na magbago na ang kapalaran mo. Some of you guys, no, ang hinihiling mo makaalis ka na, makakaalis ka na. There's a travel. No, makakatanggap ka ng phone call, messages, and there's a transactions coming in. And there's a Ten of Pentacles. No, kapag tapos ng mga obligasyon at responsibilidad, mapapalitan to ng pangmatagalang situation. No, there's unexpected financial windfall, long-term success, long-term investment, financial security. What is the Ace of Wands? There's a Nine of Pentacles. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances. No, magbago ka na, kumbaga sinasabi dito, magbukas ka ng bagong plano, no, pag-ingatan mo ang mga pinagtrabahuhan mo. No, mas lalo ka na maging secure. No, you are also provider, kaya kailangan alam mo kung paano mo pahahalagahan ang iyong mga pinaghirapan. What is the Fool card? Represent with the Moon card. See? Talagang marireveal. No, mayroon talagang matutuklasan, malalaman mo dito. No? And of course, matutupad din yung mga pangarap mo dito at susubukin talaga ang iyong tiwala at pananampalataya dahil lahat ng katotohanan ilalantad dito. What is the Two of Swords, the Hangman? Represent, guys, with the High Priestess. So, there's a hidden agenda. Kaya hindi ka makapag-desisyon kasi nagkakaroon ng back and forth. No, dahil magulo ang utak mo. No, meron talagang kumbaga gumugulo sa iyong isipan dito kaya lutang ka, balisa ka, no? Kaya parang napapariwara ang buhay mo dahil dito sa tao na to, no? Nilalagyan ka talaga ng negativities, no? Nilalagyan ka ng blockages. Pinupuno ka ng mga kamalasan at sumpa. What is the Knight of Swords, the Hermit card? Oh, there is a Four of Wands by celebration. Some of you guys, no? Makakaalis ka na at makakalaya ka na dyan. At of course, at the same time, there's something homecoming, family gathering. And of course, there is a Four of Wands, twin flame energy na maaaring na mayroong taong tutulong sa'yo dito para makalaya ka dyan, makawala ka dyan. Now, there's something, a wedding celebrations, no, coming in. There's a judgment for a wake-up call. Parang pinapaalalahanan kayo, you need to pay attention. Tutukan mo, ano ba talaga yung priorities mo, tutukan mo, ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo. What is the Ten of Wands or the Ten of Pentacles?
Represent, guys, with the Nine of Pentacles. There's a blossoming. No, lalago, lalakas ng iyong finances, no? Matatapos na talaga yung mga obligasyon at responsibilidad mo. No, may potential ka para maging masagana. Bakit? Kasi matyaga ka. No, sa ginagawa mo, sa gusto mong mangyari sa buhay mo, hindi ka nawawala ng pag-asa agad-agad. No? Talagang nagpupursige ka para makatulong, makawala at makalaya dyan. And there's a Knight of Swords reverse. No, no more anxiety, no more sleepless nights. Matatapos na yung takot mo, pangamba mo, pag-aalinlangan mo, tatapusin na dito. No? Ngayon, mas magiging maingat ka na sa sarili mo. And there's a Seven of Pentacles, no? Ano man yung mga bagay pangarap mo, magkakaroon ka ng bagong simula at maaaring ito yung hudyat na maaaring anihin mo na ang iyong mga pinaghirapan. Now, what is the outcome? Represent what? With the Two of Swords taking men and the High Priestess. Represent with the Ace of Swords, mental clarity. Liliwanag din to. Napuputulin na yung mga bagay na alam na hindi nagsiserve sa'yo. Parang ito yung hudyat ng paglinaw, no? Hudyat ng pag-alis ng mga negatibo sa buhay mo. 'Diba? Liliwanag na sa'yo lahat, no? Parang magsisink in sa'yo na mapagtatagpi-tagpi mo na lahat ng mga bagay pangyayari dito at matutuldukan mo na. What is additional messages? And of course, there's something that you want, the waiting for, so waiting for ship. Ito na yung hinihintay mo, no? Maaaring masasagot na ano man yung katanungan mo. Ngayong panahon na to, maaaring maliwanagan ka sa lahat na nangyayari. And there's a Queen of Cups. Even sa emosyon, na magiging kalmado ka na. Mawawala na yung worries mo, at then of course, takot mo, and there's the lovers connected with your love life, no? Gaganda na rin ang iyong relasyon, no? Pagsasama. There's a strength, no? Ngayon, mas magiging malakas na ang loob mo, mas magiging matapang ka na. Aalisin mo na talaga yung takot mo at mamahalin mo na at aalagaan mo na yung sarili mo dito. Now, there's a something retreat and disconnect from the world. No, makakalaya ka na, makakaalis ka na dyan sa mundo ng negatibo. No, makakalipat ka na. And of course, sinasabi sa'yo dito, magkakaroon ka ng panibagong pag-asa. And of course, there is a power of the deck with the Ten of Swords. Mag-ingat ka lang with the sabotage. No, kasi may tumatraidor talaga sa'yo dito. No, inggitin ka eh. Malakas kasi ang atake mo, may swerte kang taglay. No, malakas ang dating mo sa ibang tao. Kaya na-attract sila. At the same time, naiinggit sila sa'yo. No? What is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan? Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, before anything else, shuffle muna tayo. No? For finances and career tayo.
Okay, there's a Chariot card na maraming parating. There's a two joining forces na maaaring tutulungan ka ng ating universe, ng ating gabay. Na maraming parating na pagbabago sa buhay mo at magiging patas ng laban. No, with the Five of Swords reverse. No, magkakaroon ng patas ng sitwasyon. No, wala nang sasabotahe at ngayon mas magiging mautak ka na. And there's another one, slow and steady, mas magiging kalmado ka na. No, hindi ka na magiging aggressive, no? And of course, magiging kalmado ka na sa gagawin mo at magiging balance with the Two of Pentacles and the Five of Swords reverse, magiging, kumbaga, balance ka na sa gagawin mo. May mga taong nagbigay komplikasyon sa iyo pero matatanggal na to. No more complication with the Five of Wands in reverse. No? Makakalaya ka na sa lahat ng komplikasyon, lahat ng mga problema, at there's a Six of Pentacles na magiging balanse na ang iyong negosyo, hanap buhay, trabaho. No, wala na tong ano, parang tatapusin na yung sumpa o kamalasan or mga evil eye, no? Parang ito na yung panahon ng pagwawakas ng mga negatibo sa buhay mo. Pagdating sa love life, there is a Page of Swords. Be curiosity, kailangan kilalanin mo mabuti, no? And of course, getting to know each other, heart-to-heart conversations. And of course, there's the King of Swords, mas maging matalino ka na ngayon pagdating sa mga bagay-bagay. Gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. No, head over heart. Not just being a wise. And there's a Three of Pentacles for collaborations, no? Some of you, kailangan nyo muna kilalanin, no? And of course, alamin mo kung ano yung purpose niya pagdating sa relationship. No, and of course, there's a Death card, no? Magkakaroon ng transformation dito. Some of you guys na may matatapos ng relasyon. Meron naman dito magbabago, magsisimulang muli. Meron naman dito namatay ang person mo. No, maaaring magkaroon ka ng panibagong person. And there's an Emperor, no? Mas magiging mature ka na how to manage and control your love life. No, mas maging mature ka na ngayon kaysa sa nakaraang karelasyon mo, no? Dahil siguro sa mga naranasan na pagdaanan nyo, dahil bibilis na ang takbo ng situation, magsasucceed ka na pagdating sa buhay pag-ibig. Alam mo na yung nagbibigay komplikasyon pagdating sa love life eh. So, iiwasan mo na yon. Now, pagdating sa kalusugan, there's a Page of Cups, makikinig ka sa intuitions and gut feeling mo. Kung ano man yung mga sinasabi sa'yo ng iyong mga gabay, pakikinggan mo na. Now, there's a Two of Cups with a partnership. No, ngayon, lilimitahan mo na yung pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. No, and of course, there's a Tower moment for major changes. Malaki din ang pagbabago na naganap sa kalusugan mo dito. Maaring nabago na rin yung lifestyle mo. No, there's the King of Cups. Yung person mo is very devoted. Ginagabayan ka. There's an ancestor guides. No, meron ditong yumaong mahal mo sa buhay na ginagabayan ka. Kung hindi mo to asawa, tatay mo to. And there's a Wheel of Fortune with a good luck and there's a destiny is yours. Magiging maganda na ikot ng kapalaran sa'yo. Magiging maganda na rin kalusugan mo. No, matatapos na yung mga hinaing mo.
At lungkot, no? Takot. And there's a Seven of Cups. At marami ng opportunities na darating ngayon. No, and of course, titignan mo na yung option and choices dito. No, hindi ka na titingin sa isang bagay lang. Titingin mo na maraming bagay. No, and there's a Four of Swords. Kailangan mo rin ng pahinga. Na nag-over fatigue ka daw dito. And of course, makinig ka sa inner voice mo. Dahil hindi ka ililigaw nito. Pagdating sa kalusugan mo, mag-pay attention ka. Umiwas ka muna sa mga bagay na nakakasama sa'yo, lalo-lalo na nahihirapan ka mag-detoxify, no? Or tawag dito, magpatunaw ng iyong mga kinain, no? Yung digestive, no? Nahihirapan siyang matunawan. So, and of course, sinasabi dito, guys, nagkakaroon kasi ng anxiety, sleepless nights dito dahil sa pag-iisip mo, iwasan mo din, no? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages, advices, and request sa pick a card, yes or no. No, kung bago ka sa channel na to, pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. No, pipili ka dyan kung ano magiging sagot sa tanong mo. Comment down below kung anong number na pili mo. Malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, let go. Na may mga bagay na kailangan mo nang i-let go. Bitawan, pakawalan, tigilan. And this is something a perfect timing for you. No, ito na yung panahon ng pagkakataon, no? Na para matapos na, mapakawalan mo na at makalaya ka na. And there's a spiritual teacher, no? May gagamot sa'yo, may tutulong sa'yo para matapos at matuldo ka na ito. And of course, there's a vegetarian. So I told you, kailangan mo na more on veggies kasi nahihirapan kang may mag-digest, no? Matunawan. What is the Yin and Yang Oracle card? So let's see what is additional messages with the Yin and Yang Oracle card. There's a rejections, no? Ibig, or reflection, sorry. There's a reflections. Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. And of course, there's a regret, no? Baka manghinayang ka, magsisi ka at the end of the time. Kaya kailangan pagmamasdan mo ang bawat decisions. And there's a release, no? Kailangan surrender mo, pakawalan mo yung mga bagay na nagbibigay balakid sa isip mo, no? Huwag mong i-control. Hayaan mo siyang mangyari at maganap. No? Stop trying so hard to control these situations. And there's something reunion. Some of you guys na meron ditong magkakaroon ng collaboration again, no? May kumbaga magkakaroon ng reconnections, no? Reunites. What is the synchronicities? Represent what? And there's the world. Some of you guys, no, talagang babaguhin yung mundo mo. Babaguhin na yung situations mo dito. And communications, communicate clearly. Kailangan mo makipag-komunikasyon na maayos. And there's a persistence. So, kailangan, hindi pwede pa bago-bago yung utak mo, yung gusto mong mangyari. Kailangan consistent ka sa ginagawa mo, sa gusto mong mangyari sa buhay mo. No? And of course, being creative, no? Sa gusto mong mangyari. What is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck?
Represent, guys, with a healing releasing. See? Talagang may kagalingan eh. Talagang hihilumin na, matatanggal, maaalis na, na makakawala ka na dito sa lahat ng sugat. And this something silent, no? Mas maganda yung tikom bibig, tahimik muna for a moment, and there's a twin flame energy. Maaring there's a divine connection dito. Connected talaga kayo na person mo. What is an angel's number represent what? What is additional messages for angel's number? Angel's number represent what? Oops. So there is something is 0505 with unexpected shift. I hide this number serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be somebody arms, your dreams, job, or abroad, etc. So may mga bagay dito na maaaring mag-serve sa'yo, kaya kailangan alam mo dapat sa sarili mo yung paninindigan mo, yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo, yung kung saan ka magkakaroon ng growth and expansion or benefits, no, susubukin ka dito. No, na maraming aspeto, susubukin ka na maraming paraan, maraming bagay sa buhay mo, pero kailangan palaban ka. No, dapat alam mo sa sarili mo yung paninindigan at panghahawakan mo. What is the Money Move Oracle deck? What is the Money Move Oracle deck? Represent with the money tree. Oh, may swerte. Enjoy your wealth. Maaaring magiging maganda na ang kapalaran pagdating sa finances. Sinasabi sa'yo dito, matutupad na yung mga pangarap mo at makukuha mo na ang matagal mo nang ninanais. No? What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alamin na natin yan. What lies beneath with the hidden future? Represent with a fulfilling fantasy. So, dati pinapangarap mo lang to. Ngayon, abot kamay mo na. Diba? Makakamtan mo na ang kaginhawaan, mararanasan mo na ang karangyaan at kaluwagan at wala nang iniisip pang ang kahirapan. And of course, expect the new beginning. I told you, na babaguhin na nito ang ikot ng iyong kapalaran. Clarifying for a love situation, no? Dating pinapangarap mo lang, ngayon, abot kamay mo na at mararanasan mo na, no, ang magandang eksena. For clarifying for a love situation, represent with a revelation canvas. Expose truth and divulge secrets to create masterpiece of clarity. Diba? No, ilalabas dito lahat ng katotohanan, sikreto at magbubukas to ng panibagong eksena na magdadala sa iyo ng kaliwanagan. Oh. So there is something, a shadow work represent what?
And this is something, a shadow blossom. Oh, resilience, nourishing. You need both sunlight and darkness to bloom fully. Diba? Sa buhay natin, kung hindi mo naranasan ang kahirapan, no, ang mga kalugmukan, hindi magiging masarap ang tagumpay mo, no? Kailangan mo maranasan muna lahat ng bagay na yan para sulit at and of course, para alam mo sa sarili mo na naranasan mo yung bagay na yon, no? Parang wala kang regret na ibinigay sa iyo yun dahil alam mo pinaghirapan mo, di ba? Let's see what is the clarifying for life situation. Masarap kasi malasap ang tagumpay, lalong-lalo na kung ito ay iyong pinaghirapan. What is the clarifying for life situation? And of course, there's something steady progress. Patient in your ally, celebrate each step forward, no matter the seas, no? Ibig sabihin nito, halabaan mo na pasensya mo, no? Sa lahat ng bagay na darating sa buhay mo, kailangan manatili ka sa kung ano man ang position mo, ano man yung mga bagay na pinaniniwalaan mo, no? Hindi pwedeng mabago nito ang iyong kaisipan. Kailangan matuto ka magpatuloy kung ano ba talaga yung pinaglalaban mo sa sarili mo at sa pangarap mo. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent what? Represent, guys, with energetic action. I focus on my heart and take meaningful action in the present moment for things I cannot change. I release them, placing my trust in God plan. I surrender, I find peace and empowerment, no? Kumbaga, nagbigay kalakasan sa ito, mas lalo kang tumatag at mas lalo kang lumakas dahil sa paniniwala at dahil sa kakayanan taglay at kaalaman na ipinagkaloob sa ng ating Poong Maykapal. Alam mo sa sarili mo na bakit mo ito nararanasan, it has a good purpose, no? Paplano ng ating Panginoon, no? Ibinigay sa ito ng ating Panginoon dahil alam niya na kakayanin mo to. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a yes or no, pick a card. Let's see. So let's start na tayo with the number 1, no? Kasi sino yung nakapili na number 1 na to na yan? There's a no. Cold shoulder, frozen, put into ice for a while. For a moment, no? Kailangan mo munang huminto, no? Tignan lahat ng bagay, pagmasdan mo kung itong mga bagay na ito makakabuti ba o hindi. Kung hindi, manatili ka, no? Wag mo munang galawin or wag ka munang mag-proceed for other eksena kung alam mo hindi ka sigurado. Number 2, there is something I know again. Come back to bite you, bite. Bitter taste go sour. So, ibig sabihin dito, tignan mo muna, no? Kung hindi pa hinog, hindi pa hulma, maasim yan at hindi mo pa magugustuhan ng kalalabasan. So, kailangan mo maghintay ng tamang pagkakataon para dyan.
No? Number three, there is something I know again. Deception in the dark, truth hidden. Nakatagong katotohanan dito, no? Maraming kasinungalingan dito sa likod nito. Kailangan hanapin mo ang totoo dito sa lahat na nangyayari, no? Huwag mong ipilit kung alam mong wala kang kamali-mali sa lahat na nangyayari or wala kang pang siguradong facts dito or hindi ka pa sigurado sa lahat na nangyayari na to, no? Ngayon, pag-isipan mo mabuti hanggang sa malaman mo lahat ng katotohanan. Pag nalaman mo na, saka ka mag-take ng action or decision. 'Di ba? Kung wala kang pinanghawakan na wala kang assurance, huwag mong ipilit, no? So, there's a no. So, this is random gabay for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!